So, ayan. Ang dako, eh, ano, diri gamay. Ng ano pa to guys? Yung ano pa. Isda guys na maliliit guys. Papaksiwin natin guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Papaksiwin natin to guys. Para siya ano. Paksiw na naman ang maliliit na isda guys. Mm. Ayan guys. Oh. Kahit maliit siya guys, inanuhan ko siya guys ng laman loob guys para hindi siya maano. Yun na siguro to guys, maliliit naman to. Mm. At ay, hindi ko to isasali. Ayan guys. At ano natin to guys. Papaksiwin ko to guys. At mag para ulam namin guys, tanghalian guys. Ayan. Itapon natin dito guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, oh, kita niyo yan guys. Ayan. Maliliit siya na isda guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Maliliit siya guys na isda. Paksiwin natin guys. Hugasan muna natin kasi nga inaanuhan ko lang to guys. Kinuhanan ko muna muna siya ng laman loob guys. Para ano. So, yan guys. So, ano to guys, yung ano pang pangalan nito na isda? Yung tamban. Tuloy. Ayan. Kung anong hina tayo ngayon guys. Kapagod ata guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Ito yung papaksiwin ko ngayon guys.
Ayan. So, hugasan muna natin yung So, ayan guys, at magpapaksiw na tayo guys. Paksiwin ko na guys ang ito naman dahil siya. Paksiwin ko na guys ang ano guys. Palong! Ito maning sabon ni mo gikuha mo ning gibayaran? So, ayan guys, at papaksiwin na natin guys. Ayan. Ayan guys. Magpapaksiw na tayo guys. Ayan. So, dito natin ilalagay guys. Para makita ko kung anong ilalagay ko guys. Ayan. Ayan guys. Ito. Ay, dito na lang pala. Ayan guys. Ayan. Diyan natin ilalagay ito. Tapos, ayan. Tapos, ayan guys, ilalagay na natin guys. Ha. Ayan. Guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. So, tapos, tapos yan guys, lagyan natin ng ayan guys, lalagyan natin ng dahon. Ano guys, ayan dahon ng ano guys, yung ano pa yun? Dahon ng ano pa to guys? Ito, paminta. Ayan guys, lalagyan natin siya guys ng dahon ng paminta guys. Ayan. Ayan guys, lalagyan natin ng dahon ng paminta. Tapos itong liso guys, lalagyan natin siya ng liso. Ayan.
Yan. Dahon ng liso guys. Tapos ito guys, ahos. Ahos guys, yung ilagay natin. Yan. Guys, ahos guys. So, ayan. Ay, ano guys, yung bawang. Bawang pala sa Tagalog to guys. Ayan. Ayan guys. Tapos, ito guys, pangpalasa. Ayan. Ayan. Asin guys, konti lang. Kasi guys, baka maalat. Pagalitan naman tayo ni boss. So, tapos, suka guys. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya guys ng konti na, ano, konti na tubig. Ayan. Ayan guys. So, ngayon guys, isasalang na natin. Kasi ano na siya, luto na. O, ano na, paksiw na natin. Ah, init. Okay. Takpan na natin guys. So, babalikan natin mamaya guys pag na ano na siya. Pag naluto na yung ano. Ay, it na pala siya guys. Ang ating paksiw na ano guys, paksiw na tamban. Ayan. Yan guys, yung ating paksiw na tamban guys. Ay. So, ayan guys. So, ayan. Masarap na yan guys. So, ayan. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babu. Thank for watching guys. Sana guys, nagustuhan niyo yung munting kong vlog guys. Simpleng vlog ko. Sana hindi kayo masasawa guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe.
Crunk with Little John,